Ang pagtanda di natin maihinto, kaya sa The Original Pares tayo ay magtungo at balang araw aalalahanin natin lahat to. Kaya tara, pasyal tayo. Pagkatapos nga pala naming mag-serve sa simbahan ay nagkayakagan kami na mag-night ride para maghapunan. Pero bago yan, nagpagas muna kami. Oo, hindi aming gas yan. Pagkadami naman yan. Kasama nga pala namin sina Father JM at Joshua. Tapos tatagpuin din namin si Father CJ doon sa dulo ng bypass ng Alaminos. Napakalaking tulong ng daan na ito para iwas traffic sa bayan ng Alaminos. Alam nyo ba na ang Alaminos sa Laguna ay dating baryo ng San Pablo bago ito maging ganap na bayan noong 1873? At ang patron ng bayan na ito ay ang Nuestra Señora del Pilar na ipinagdiriwang ang fiesta tuwing October 12 taon-taon. O siya, ito na si Father CJ, tuloy na natin ang biyahe at kami ay gutom na. Mukhang mapapalaban tayo sa pigaan ng silinyador dito sa kasama natin ah. Ride safe tayo kahit gutom na. Santo Tomas na, o siya, regroup muna tayo. Ito nga pala ang mga nagagwapuhan natin kasama, sina Father CJ, si Joshua, at syempre si Father JM. Sa pagkakataong ito, hindi pa namin alam kung saan kami kakain. Maya-maya ay naisip ni Father JM na subukan namin ang The Original Pares. Dito lang din yun sa bayan ng Santo Tomas. Kaya tara, tuloy na ang biyahe. O siya, nandito na kami. Hanap muna kami ng maayos na parking para naman safe ang mga motor namin. Pagbaba namin ni Sunshine ng motor, iniisip ko kung makina pa ba ng motor yung naririnig ko o tiyan ko na. Gutom na talaga. Kaya naman tara sa loob para maka-order na ng masarap na pares at umigop ng mainit na sabaw.
Pili na tayo ng order, basta ako yung unli rice ang sa akin. Ayan nga pala ang kanilang menu, baka may magugustuhan din kayo. Mayroong combo meals, iba't ibang klase ng silog, mami, pares at soup. Maraming pagpipilian kaya tamang-tama sa malamig na night ride. Pagkalamig naman talaga sa daan eh parang magpapasko na. Ito ng order namin, wari ko'y hindi naaabutin ng paglamig ng sabaw ang mga ito. Sabi nga pala ni Father CJ, kaya sa Pares daw kami kakain kasi dalawang pari ang kasama namin. Pares. O ayan, matagal pa yata ang biyahe namin kaysa sa pagkain namin din eh. Solved naman sa The Original Pares. Maraming salamat Father JM sa hapunan. Siya, next stop, kape naman daw. Sa San Pablo na kami magkakape para malapit na. Baka mapagalitan na ang mga kasama namin. Napag-iwanan na kami pero okay lang, hihintayin din naman nila kami doon. Sulitin na natin ang oras at ito naman ay minsan lamang. Basta wag lang tayong ulanin sa daan at talagang napakalamig niyan. Oo siya, malapit na kami, umambon pero okay lang kasi may nakayakap naman sa aking likod. Ay, Starbucks daw, feeling ko, mainit na kape na ang orderin ko dito. Ganun talaga yata pag tumatanda na, sumasarap na ang mainit na kape. O mga fathers, naghintay ba kayo ng matagal sa amin? Binagalan ko talaga ang takbo para cinematic ang ride, slow motion kung baga. O siya, tara, pasok na tayo. Alam kong kayo ay kaping-kape na. Mabilis lang kami dito at baka umulan pa. Busog pa kami sa Pares kaya kape lang muna ngayon. O siya, order na. Huwag na tayong magkahiyaan pa. Basta sa akin ay mainit na kape, yung caramel macchiato ha. Habang naghihintay ng kape ay kanya-kanyang kwento at tingin sa pictures muna. Tag nyo na lang kami pag in-upload nyo na ha. O si Joshua ay antok na yata, tamang-tama ang kape dyan. Ari na, wag na nating patagalin. Ang mainit kong kape ay masarap na higupin. Maraming salamat sa pakape, Father CJ. Wari ko naman ay hanggang bukas gising ang diwa ko na re. Sabi nga sa homily ni Father JM, una, kapag pinagpala ka, magpasalamat ka. Pangalawa, kapag pinagpala ka, maging pagpapala ka rin sa iba. Kaya salamat sa inyo mga fathers. Sa susunod ulit, Tagaytay na tayo ha. O siya, ang pamamasyal na ito, alaala hanggang sa dulo. Saan pa kaya magandang pumunta para maidagdag sa aming kwento? Tara, pasyal tayo!